Ang concern ko lang dito talaga is minsan is yung pag sumisingit itong side mirror. Nag-aalangan ako pumasok, yung power niya, uh, minsan kinukulang ako. Kasi yung bigat ko kasi is mga ninety to one hundred. Pag nagda-downshift kayo, tapos parang umabante kayo onte, try nyo mag, ano, mag-rev bump. Ayun o, nasa harapan natin yung click. Pagpasok siya, pasok na din tayo. Semi siya, ayun semi oh. Walang clutch. Tapos hanggang fourth gear lang. Pwede na. Para sa daily-daily. So ilaw nito is yung stock na ilaw is yung kulay dilaw. Pag inabutan ka ng gabi, parang kang walang ilaw. Sobrang hina. Guys, pakita ko sa inyo kung paano nga ba tong P G one pag traffic. So ngayon, dadaan tayo sa EDSA. Rush hour ngayon, uwian. Tingnan natin kung kaya ba nito sumingit-singit. Pati tingnan natin din yung ano, power nito sa overtake. Ayan, pakita ko sa inyo. So ayan, nandito na tayo sa may EDSA. So magaan lang siya. Para sa akin ha, yung gearing niya pala is hanggang ano lang, hanggang four. Yung mga normal na size ng mga scooter, mga N MAX, mga Aerox, kasya naman na siya. Pati madali siyang igewang-gewang kasi magaan lang. Oops. Ang concern ko lang dito talaga is minsan is yung pag sumisingit itong side mirror. Kasi kasing level ng mga kotse. Tulad nito, ayun o. Sa Montero. Nag-aalangan ako pumasok dahil sa side mirror. Pero pagpasok na yung side mirror, kasya na yan. Kahit may top box ka pa. Ako naka top box pa ako ngayon eh. Yung power niya, uh, minsan kinukulang ako. Kasi yung bigat ko kasi is mga ninety to one hundred ano eh, kilograms eh. Para sa akin ha. So yung power naman niya is sakto lang. Pero kung minsan mag-overtake ka, kailangan mo talaga mag downshift. Oh, traffic. Yung mga bus kasi na nasa bus lane, kakanan, papuntang Ayala, sa ibabaw, kaya laging traffic. Ayun oh, init ng singaw. Yun! So sa mga naka P G one dyan na nanonood, pag nagda-downshift kayo, tapos parang umabante kayo onte, try nyo mag, ano, mag-rev bump. Sabay nyo lang yung bomba pati yung, yung pagsipat ng paa nyo sa ano, shifter. Try nyo ah, para hindi kayo parang kumakajot yung feeling na ganun. Yung first gear niya, masyadong malakas yung hatak, pati pag nagsadi na hinto ka, ramdam mo yung ba- pagbagal ng ano ng motor. Kasi first gear eh. Kaya pag traffic, second gear lang ako palagi. Para smooth lang. Second gear yung ano nito eh, sweet spot pag traffic. Dito na tayo sa napakainit na tunnel. Una okay pa eh. Pero mga bandang palabas, kita ng tunnel, napakainit. Puro singaw ng kotse. Ayun o, nasa harapan natin yung click. Pagpasok siya, pasok na din tayo. Kasi maliit lang siya eh. Second gear lang ako, ayun. Tamang takbo lang. Ito na, ang init na.
Um, yung stock na side mirror niya, para sa akin, okay na. Malawak na yung makikita mo. So sa mga hindi po nakakalam na itong Yamaha P G one, uh, kaka-release lang nito last year dito sa Pilipinas. Mga around ninety plus ata yung presyo. Semi siya. Ayun, semi oh. Walang clutch. Tapos hanggang fourth gear lang. Pwede na. Para sa daily-daily. Ang sarap-sarap dumaan sa EDSA pag rush hour. Kahit motor natatraffic eh. Siksikan, siksikan ang labanan. Downshift. Siksikan ang labanan sa EDSA. Welcome to Service Road. Araw-araw traffic. Wala nang solusyon. So ang masasabi ko naman dito sa stock na headlight niya, the P G one, is mahina. Ayun oh. So ilaw nito is yung stock na ilaw is yung kulay dilaw. Pag inabutan ka ng gabi, parang kang walang ilaw. Sobrang hina. Natatakpan siya konti na ano, na accessories ko. Pero kahit wala yan, sobrang hina pa din talaga. Kailangan mo ng M D L tulad nito. Tagag! Ayan! Pinakabit natin yan sa Pops Pine Stall sa Mandaluyong. Yan ay Senlo. Kalimutan ko na yung anong model yan eh. Basta Senlo yan. Lakas, solid. Kaya pag may mga P G one kayo, pakabit na kayo ng M D L agad. Lalo na pag bubiyahe kayo ng gabi. Kailangan talaga. Ang hina ng stock na ilaw eh. So ngayon na lang ulit tayo nag, ano, nag-vlog. Dami natin ginagawa. Naging busy tayo. Pero babalik tayo unti-unti ulit sa pagbablog. Gagala-gala na ulit tayo. Abangan nyo lang. Ayan. Dito ko na siguro tatapusin tong vlog na to. Kung may umabot dito, comment nyo, happy birthday.